What's up, mga kaburda? Dahil huling araw na ng Barako Fest ay muli na naman akong pumatikar, paparne sa Lipa. At gaya ng inaasahan ko, sobrang dami at kinakapalan ng mga tao dito. Ay kita nyo ga, guyam na lang ang pag-itan kaya hindi magkaumalayaw at magkaintindihan umandar ang mga sasakyan. At hindi ko inaasahan, tini ko pa nakita si Sir William na nakaupo lang sa gedli kaya saglit ko lang nakapanayam.
Ano pong height ninyo? 7'4".
Bale may mga kasama ko din eh nang ako'y pumarne, apo ng Putin at Batanggenyong gala. Siyempre, pipitik kami ng mga kaganapang nangyayari din eh. Bakin ka naman karakaraking mga babae ang nahagip ng cellphone kong aray. Siyempre, palaging matik ay mga beautiful eh. Hindi naman ang lagay ay appreciative laang kaya madaling maakit. Siya nga pala, maraming salamat Idol First Bite J sa Resinto din sa VIP ticket. Iba-iba, mauna sa pila. Pero ako'y muna'y kakain na, ay ano pa nga ga ang masarap ay di alam nyo na. Pero napakarami mga pagkain ang pwede nyo kainin din eh. At sa tunay na buhay, sa sobrang dami ay hindi ka magkakaigay kung alin ang uunahin mo din eh. Baka naman yan gusto ko lang sa video at di ka naman nabili. Tawarin, kaya pagka naman pumarni din eh. Tapos ako'y napaparne din eh sa basketball ang aray ay tumpukan at kumpulan at walang katapusang palakatan. Kaya pala may half-court shooting challenge na paligsahan. Ay alam nyo ga kung magkano mapapalanunan ay 15 mil. Pero ako'y gigil na gigil dahil meron sa akin nakasagi kaya ang aking video ay napatigil.
Hindi ko nakuhanan!
Boss, ito na para sa'yo 15,000 pesos. Ano gusto mo sabihin sa Barako Fest?
Kasayang noon, baka mag-viral doon. Pero kita nyo garing mga makikisig na mga motor na aray. Kung ako'y marunong niyan, ay baka ako'y bibili. Pero aray ang matitindi, mga nasa limpar eh sa ere. Astig! Pihado nung nakaraang Valentine's at napanood aray, ay tiyak baka mapaibig. At gaya ng sinabi ko kanina sa inyo, ay sadya talaga napakadaming tao dito. Di ko na eh nagawang manood din sa concert at kakahigpit ng init at talagang panggigitgit at dahil sa sobrang sikip ay di ko na kinaya pang makisiksik at maging ang aking bigay na VIP na ticket ay di ko na din nagamit. Ah, wait! Pero are ang totoo at kaya lang ako'y bumalik na pumunta dito ay gawa laang ng aking Lodi Petmalo Gipo na si Boss Toyo. At bago ko tapusin na rin video kong ito ay sana'y madanig at mapanood mo ito.
Dito ko ngayon sa Barako Fest 2025 dito po sa Bypass Road ng Lipa City.
At the moment, hinihintay ko po si Boss Toyo. Boss Toyo, asan ka na? At ako'y luyong-luyo na. Kanina pa akong lakar ng lakar, wala ka pa. Kung napapanood mo ito, Boss Toyo, geng geng, magpakita ka na. Talagang para sa akin, ikaw lang magaling. Kaya nga, idol na idol kita, Boss Toyo. Shoutout sa'yo, Boss Toyo.
Ay siya, paano? Ay nalalim na naman ang gabi at sa tingin ko'y hindi pa napapano ng aking swerte na makita kami ni Boss Toyo, ay di sa susunod na Barako Fest na lang ulit at baka naman ako'y muling makakasaglit.